Good morning, guys! May na-order pala ako dito online, guys. Ayan, guys, so i-unboxing natin ngayon. Ang ganda, guys. Ay, wow, ang ganda, guys. Guys, oh. Citrus juicer. Ganda, guys. Meron akong na-order dito, guys, na online. Sa mga hindi pa, sa mga naubusan pa lang, ano, sunscreen na SPF 90 na ito, guys. Kahit bibilad ka sa araw, hindi ka iitim ito, guys. Maglagay ka lang dito nito. Ano siya, guys? Ayan. Available ito sa tindahan ko, guys. Tapos meron palang nabili din na ano, guys, mangga. Pangit ang balat niya, guys. Oh, itim na siya, guys. Pero, ano pala, pag kinakain mo, guys, ang tamis at ang sarap, guys. Kaya, masabi mo talaga na don't judge the book by its cover. Kasi, tingnan mo itong balat, guys, oh. Hindi maganda siyang balat, guys. Pero, pag kinakain mo, guys, pag tanggalin mo yung balat, makita mo yung laman, guys. Napakatamis kainin, guys. Napakasarap. Ayan. Thank you for watching, guys. Ito pala, ah. Meron ako dito sa tindahan, ha. Kahit bibilad kayo sa araw, hindi kayo itim, guys. Thank you for watching.